Kala mo gago ah. Siguro lagi nag-anak-anak.
Ayan mga kabagis,
Oh, gusto mo ikaw mag-drive?
pupuntahan natin yung ano, kay matagal-tagal na rin na hindi ko to na vlog yung
Yung pag kami nagdadrive, wala yun.
Ilog Pasig. Ayan oh.
Taga-tugtog pa talaga.
Yan ang bakod ng Ilog Pasig. Ilang buwan na rin yun. Tsaka nadaanan na sa bagyong Korina. Titingnan natin kung malinis pa rin yung ano o madumi. Ayan oh. Dito tayo sa tabi ng G S I S. Walong building yan. Ayan oh. Building one hanggang building eight. Okay, dito tayo pwesto. Ah, ito. High tide, no? Malalim yung ano, high tide siya. Ayan. Ayan ang Nagtahan Bridge. Medyo traffic oh. Traffic yung patungong Paco. Ah, Quirino Highway. Ayan dyan. Sa Nagtahan Bridge. Ayan ang G S I S Building eight. Ayan ang Building eight yan. Ito naman ang Building seven. Dito tayo sa Riverside. <laughs> Ayan oh, medyo maraming naanod na ano, water lily. Ayan oh. Nung bumaha, hindi ako nakapunta dito. Giniginaw ako <laughs> nung nagbagyo. Ayan, may mga tagbot na rin pala dyan. Yan pwesto to ni ano yan dyan kay Alfred Romualdez. Ayan oh. Nakatrabaho rin ako dyan. Isang shipyard yan. Hmm. Ayan. Walang mga lansya na dumadaan. Ayan, Makati na yung mga matataas na building dyan, oh. Makati City. Mm. Ayan naman yung building na yan dyan sa Paco. Ayan, oh.
Ayan. Yan naman dyan, dito naman banda yung depot. Yan o. Yung mga tangke ng Shell, Caltex at Petron dyan. Eh, inaalis si Irap ata nakapaalis dyan. Yung depot niyan. Sa bagay dahil res, maano dyan, residential dyan areas eh. Tapos may depot. Ayan. Taas. Taas ng tubig. Ayan. Thank you mga kabagis. Ito lang. Matagal ko na kasi dito hindi na vlog. Thank you, thank you, thank you. Dito tayo sa Ilog Pasig, Santa Mesa. Ayan, dito tayo sa loob ng N D C Compound, Santa Mesa. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Thank you, kabagis.